Tignan natin kung gumagana. Tsaka malamig. Malamig, malamig. Malamig. Okay kaayo. Dito sa Middle East, alam naman ng karamihan na talagang napakainit dito. At pag talaga sinabing summer, eh, paniguradong pagpapawisan ka. At dito sa mga old locations dito sa Middle East, karamihan makikita to sa mga villa. Yung mga refrigerator, yung mga baga sa Pilipino, sa palamig. Wala nga lang flavor. Meron pang mga water dispenser, mga coolant na nasa labas na hindi nyo siguro napapansin pero andyan yan sa mga villa nakalagay tapos nakakonect siya sa tap water. Meron silang tinatawag na salitang sadaka or way of charity na voluntary. Hanap pa tayo ng mga water dispenser na nasa ayun, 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 ayun. Kita niyo yung umiinom na yun. Yan. Meron pa silang pabaso. Uminom dito si kuya eh. Malamig oh. Malamig, malamig. One way to share their meaningful blessings sa mga tao, kilala man nila yan o hindi, is through by putting some refrigerator or mga water dispenser na malamig. And alam nyo ba na hindi lang ang paglalagay ng water dispenser sa labas ng villa o sa labas ng bahay, bahay, even sharing financial or physical things or tumulong ka physically, and alam mo ba, even smile is considered a voluntary charity, which is they called sadaka. And apart from that, meron pa silang tinatawag na zakat or zakat. Correct me if I'm wrong. Ang zakat naman ay isang obligatory charity kung saan obligated sila magbigay depende dun sa kanilang capacity or finances or yung capability nila na mag-share sa ibang tao. So maghanap pa tayo ng mga naka-display or mga naglalagay ng refrigerator or dispenser sa labas ng villa o sa bala. Ayun, ayun, ayun. May nakita tayo. Ayun, ayun. Teka, tignan nyo to. Kita niyo yan. May camera pa nga, oh. Ayan. Makikita nyo may mga mineral water dyan. Nakaseal pa yan. Interesting, di ba? Follow for more, for more contents like this.